Panahon na upang rebisahin ang Electric Power Industry Reform Act o ang EPIRA Law of twenty oh one. Ito ang paniniwala ni Senador J B Ejercito kasunod ng kakulangan ng supply ng kuryente sa bansa. Sinabi ni Ejercito na sa loob ng mahigit na dalawang dekadang implementasyon, kailangan suriin kung nagiging epektibo ang EPIRA Law. Naging layunin ng batas na magkaroon ng sapat at abot kayang halaga ng kuryente sa bansa. Kung hindi man ay pag-aralan ang pag-amyenda o kaya ay tuluyan ang pagbasura sa batas at palitan ng mas epektibong panukala. Paniwala ni Ejercito, minadali ang pagbalangkas noon ng batas dahil sa pagsusulong ng interes ng iilan, kaya tinawag itong EPIRA Law dahil pinagkakitaan lamang. Nagpahayag naman ng pagkabahala si Senador Sherwin Gatchalian at pati ang Mindanao Grid ay inilagay na din sa yellow alert. Nakagugulat ito dahil may sobrang supply ng kuryente sa isla. Dapat imbestigahan ng Department of Energy o D O E ang biglaang pagpalya ng mga planta ng kuryente. Aminado si Gatchalian na tumataas ng tatlo hanggang limang porsyento ang konsumo sa buwan ng Mayo dahil sa tumataas na demand. Maghahain ito ng resolution upang imbestigahan ang sabay-sabay na pagpalya ng mga planta ng kuryente at kung ano ang naging aksyon dito ng D O E. Gusto din ng senador na imbestigahan nito ang National Grid Corporation of the Philippines o N G C P kung tama ang reserba sa kuryente na kanilang kinontrata habang nagpapatuloy ang epekto ng El Nino phenomenon. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas. Sama-sama tayo, Pilipino.